Mag-ano tayo ngayon? Mag-street market. Ayan o yung ano, mga paninda niya nakalagay lang sa sasakyan. Ayan guys, every ano dito sa amin, every Tuesday, may mga tindang mga gulay dito sa mga, ayan, dyan sila nagtitinda ng mga gulay. Ayan, karamihan mga lola at lolo na yung mga nagtitinda dyan. Ayan, masisipag ang mga lolo't lola dito. Basta ano, every Tuesday lang may mga paninda dito. Ayan, may mga damit din. Ayan naman sa kanya yung mga tinda niya, mga buto-buto. Ayan, mga nuts, gulay din. Yung bawang, oh, kumpul-kumpul, oh. Ang daming bawang. Sibuyas, ayan. three thousand one, nasa one twenty pesos na yung isang ganyan. Ito naman, chicken. Ayan guys, ayan yung mga fruits. Wow, sasarap oh. Fresh na fresh. Ayan. Ang daming paninda ngayon. Oh, potato oh. Ang laki ng potato. Yung mga kakanin. Ayan, yung mga lola guys, oh, tingnan nyo oh. Ang sisipag nila, di ba? Ayan, tawid muna tayo at green lights na. Ayan, di ba guys? Sabi ko sa inyo, mga matatanda, yung mga nagtitinda talaga dito, oh. Oh, ang daming sibuyas, oh. Ah. We will buy chumitaga broccoli apa. Tingnan mo si Lola, oh. May mga shoes. And then may mga isda, guys. Wow. Cherry. Ang laki ng mangga, oh. Ang laki.
어, 망고.
Big size. Ayun naman guys, mga halaman. Wow, ang gaganda, di ba? Wow. Ang ganda ng mga cactus, oh. Ayan, mga dried naman siya. Ayan, ata inaamoy ko. Parang jokpal ata yun. Ayan, mga medyas. Ang dami ng paninda ngayon, guys, oh. Ayan, mga kakanin. Ayan naman, popcorn. Mga popcorn. Ayan yung mga soup. Mga spicy soup ata yan. Ah, ayan pala naman. Ayan, popcorn. Ayan, kasama ko yung aking jowa. Ayan, yung aking papa, kasama ko yan. Siya yung taga-bitbit mamaya pag nabili tayo. Kaya isinama ko. Wow! Ang dami, oh.
Oh, rice cake guys, oh. Ayan. Bean sprout. Oh, ang daming isda. Oh, cute ang mga water, may ano, oh, melon, oh. Oh, may mga malalaki din. Dried fish. Ayan, may mga ano, blanket, may mga unan. Mga pang summer na guys. Ayan. Nailabas na yung mga pang summer, oh. Ang gaganda, oh. Ayan, dito na tayo sa ano. Paikot muna tayo dito. Liliko tayo dito kasi may bibil, may pupuntahan kami muna sa ano, sa munisipyo. Wow, ang ganda ng flowers. Look at that. <gasps> Wow, wala na. Ang lalaki, oh. Wow, ang laki ng mga tomato, oh. What's this, honey? Misil? Ah. Wow.
매실 알아요?
Grabe, oh. Sarap. Pitong piraso. Nasa four hundred plus. Ang mahal. Ito na may tinda ni tatay, yung mga plastic. Ayan. Wow, ang daming rice cake. Ito naman mga damit din.
아, 거기 내가 조장님한테 한번 제가 전화 드리고.
Ang dami ng melon, oh. Mga apron, oh. Apron na niya.
어?
Pechay. Mga onion leeks. Ang dami. Dito din may mga isda din pala dito. Ayan guys, oh. Ah, ito naman mga donuts. Ah. Ayan, punta muna tayo dito sa ano guys. Sa munisipyo. <gasps> Sarap. Lalaki ng watermelon, oh. Ayan. Ito yung munisipyo dito sa amin.
Hanggang doon yan guys, hanggang doon, paikot yan siya. Yan, may kukunin lang kami dito sa munisipyo namin. Kukuha kami ng family relationship. Guys, wala kaming dalang ano, sasakyan. Ha? Naglakad lang kami ng asawa ko, ayan. Tapos namin doon sa munisipyo, pupunta daw kami ng Burger King. Dumaan kami dito sa ilalim. Na-echo yung boses ko ah. Ayan, dito yung lagusan niya. Galing kami doon yan. Tapos dito na kami. Hindi kasi pwede dumaan dyan sa ano na yan. Kailangan sa ilalim tayo dumaan. Ang init pa naman. Hindi pa kami nakabili ng ano, mga bibili namin gulay. Kain daw muna kami dito. Yan, dito na tayo sa Burger King guys. Pasok muna tayo. Annyeonghaseyo. Kaming bago oh, mga event nila.
어, 맞아, 맞아.
Ano lang yan?
이벤트야.
Uh, event nila.
뭐야?
Sale.
어, 이거?
Oh, fifty percent.
어, 블루.
Kakain muna kami at haba ng nilakad namin, ang layo. Yung pinakagusto ko dito. Oh. Ayan, sarap. I got cheese with cheese, madya. May ano, burger.
with 치즈야 이거?
Oh, wow.
어, 그럼.
Layo ng nilakad namin. Gutom na gutom kami dalawa.
이거 잘 매운 거.
Ayan, bibili tayo.
이거 두 개, 떡 두 개. 어, 그럼 얼마지? 사천 원이요?
Sacho na.
응, 오케이.
Tayo ng ganyan. Panchan ata yan.
어, 이게 낫겠다. 네. 예, 예, 예. 예. 계산 네 개 어.
Oh, nege ichon ne, nege 주세요. Bili tayo ng cucumber.
네 개?
Oh.
알았어. 잠깐만, 그럼 지갑 어디 있어? 네. 네.
감사합니다.
네. 어, 어.
Okay.
응.
Ang sarap oh, yan oh. Wow.
먹고 싶어?
Paa ng baboy oh. Sarap. Bango. Dito na tayo sa mart. Bibili muna tayo ng ano dito, ng milk bago kami umuwi sa bahay. Wala nang milk yung mga babies ko. Ayan na, Seoul Oyo. Ito yung mga milk ng mga babies ko. Fresh milk. Ayan. Oksoso.
커리.
Oksoso soup.
어? 어.
Oksoso soup. 어딨지? 왜 없어?
콘스?
어.
이건가?
Wala na. 없어. 있어?
응.
아, 알았어. Curry. 조금 매워만. 이게 조금 매워?
응. How many?
알았어. Konting spicy lang daw to.
How many?
두 개.
잠깐만, 저 이거 또 출구를.
Sige.
왜? 조금.
승우가 두, 먹을 거야?
아, 그래도 같이? 알았어.
Five. Together. Okay. After namin mamalengke ng papa namin is susundo na naman ako dito sa aking baby boy. Si Ate Sarang naman is nasa ano siya, nasa English Academy siya ngayon. Oh, wait, 핸드폰 있어? 뭐, kuya? <gasps> Tingnan nyo guys, oh. Nalalaglag lang yung mga phone dito, oh. Mga loko-lokong bata. Lagay ko kaya doon. We will put it there, okay? Ay ko.
케이스, 케이스가.
Ito, oh. Loko-loko mga bata to. Thank you, anak. Nakita ni Warang, oh. Ilagay namin doon sa upuan para makita ng mga estudyante. Ganyan lang yan dito, guys. Kapag ka may ano, may mga nalalaglag, balikan mo lang, nandyan lang yan. Lagay namin dito kasi ano, para makita kung kanino to. Uwian na kasi ng mga estudyante, baka. Yan, dito ko lang ilagay.